Yes, yes. Ayan o, dance move oh.
Ano na dance?
Yan ang epekto ng ano na nagmurong ng 2 days, you know. <laughs> Tapos sagana sa pagkain. Sag- Sagana sa pag sa pagkain.
Ako!
Ito nga po pala yung mga kasama natin.
Dali na.
Ay, madadaba ba ako?
Dadance na. Na, dali na.
Ah, unahin natin, anong masasabi niyo sa 2 days na vacation niyo dito?
O, enjoy na enjoy.
Alin yung na-enjoy nyo?
Ngayon,
Pagkain, pagtulog, pagligo.
lahat.
Wow! Um, Ano yung is particular, particular?
Yung ano,
Yung ibon? <laughs> yung ibon daw, yung kinausap.
yung ibon, matindi sa dagat.
Yung ibon. Oh.
Sayang, wala kami re- ni- nire-rescue ako.
Yan. So ano masabi mo sa mga viewers natin kung naghahanap sila ng ng ano, bakasyon, nababakasyon.
Ma- magbakasyon dito pa rin sa Morong, the best.
Yes! Siyempre, mga lola muna. Eto na, ang isa pa nating lola. Tingnan nyo naman ang pormahan. Pangmalakasan of the day. Oh, eto naman. Oh, yun din po, same question. Ano yung na-enjoy? Ah, ano yung masasabi nyo sa two days na ating vacation?
Enjoy na enjoy.
Alin yung particular na na-enjoy nyo sa atin pong mga nabil?
Ang pag-fashion show, pagrampa ko.
Ayun! At syempre, pwede nyo siyang i-follow sa kanyang Facebook para makita nyo ang kanyang post. Ano pangalan?
Oy!
Be, Nika Malana.
Wow! Pangalan pa lang, artistahin. Yes, shout out. Siyempre, ang kanyang partner, sunod na kagad natin.
Yes!
Yes!
Ang sarap dito matulog, malamig!
Yun ang na-enjoy, yung pagtulog.
Na-enjoy ako sa pagtulog, ang lamig. Sa labas mainit, dito malamig.
Oh. Ayun, at least ah, sulit naman po ano, sulit naman, sulit naman yung two days.
Sulit, sulit na sulit.
Oh, ano po masasabi niyo sa ating mga viewers?
Ay, papasalamat kami sa mga viewers, sa mga nanonood sa amin.
Yeah.
Punta kayo sa Morong.
Punta kayo sa Morong, maganda manood sa Morning Star.
Morong, yes. Ito ang oh, dapat pag pagbata ng pinunta nila, dapat nakamarka sa kanila yung Morong Star.
Morong Star.
Ayan, sa ganda naman talaga.
Ang ganda.
Siyempre, punta natin isa pa nating Lola, busy busy. Mara, yeah, shout out. Shout out.
Shout out po.
Oh, ano po ang masabi nyo?
Ay, enjoy na enjoy kami. Masarap ang pagkain.
Yes. Yes, ano pa po?
Malamig sa pagtulog.
Walang sawa sa pag pagligo sa dagat.
Yes! May choice pa kung ayaw mo sa dagat, merong swimming pool.
Swimming pool.
Sino naligo sa swimming pool?
Ako!
Ah, hindi kayo nakapanood. Hindi, dagat talaga ang inano, ang talagang, oo.
Dagat talaga maganda.
Oo. Pag-usapang Lola, siyempre, ang markado-markado dyan, hindi mawawala. Si Lola Baby! Gayak na gayak na yan, no? Yes, tingnan nyo na. Bakasyonista, bakasyonista.
Wey! O, ano masabi niyo? Ano masabi niyo?
Isasabi ko lang, enjoy na enjoy kami. Tara na, punta na kayo rito.
Yes! Oh.
Nagbabalak pa kami pumunta rito pag meron pang 3 days.
Wow! Kaya yung mga nakakapanood dyan, huwag niyong palampasin pag nakapunta kayo ng
Opo.
Mag-ipon na kayo.
Bataan.
Sama kayo.
Oo. Oh, pero pero itong announcement, parang hindi siya na ano kanina eh, ano, na anong tawag doon?
Na ano?
Parang hindi siya na sa enjoy, 'di ba?
Alin yun?
Parang hindi siya na ano yun, napulikat.
Sa umagang-maga, napulikat ako pagdating doon sa dagat, hindi ko na kaya.
Ay, hindi nakakaya.
Yay!
Iba na talaga ang matanda.
Ah, pero happy pa rin syempre.
Siyempre.
Yes, ayan. Syempre, kung may mga lola, may may, may mga lola, hindi, may apo, may apo syempre.
May mga lolo. Ay, may lolo. Tiyo.
Unahin natin ito.
Oy! May apo!
Apo natin si apo, apo, yung apo, apo, yung apo, yung apo, yung apo.
Oy!
O apo. O apo.
Ah, sobrang saya po. Awa ng Diyos. Yung mga lolas natin nag-enjoy. Yung mga tito, si Tito Ben, tulog ng tulog.
Yes. Yes. Uh, oh, oh, ikaw, ikaw, yung experience mo, nagsalita na sila eh.
Uy! Ako po ang taga-bitbit ng mga tsinelas ng mga lola. Enjoy po, masaya.
Taga-rescue pa.
Ano kami.
Do, doon sa two days, ano yung experience na parang hindi mo agad makakalimutan?
Ayun, yung sa 2 days po na ano, sa 2 days na bakasyon, sobrang saya po talaga. From start to end hanggang ngayon po, excited pa rin.
Yan. For check out na tayo ngayon.
Okay, for check out na po kami ngayon.
Ayun.
Diretso po kami ng Kedra!
Kenny
KDR! Yes! Enjoy talaga kami rito.
Manlilibre si Lola Estela!
Kay Dira.
Yay!
Kaso wala siyang pera.
Ayan. Ay, ito pa ang isang apo.
Yari. Oy!
Ano, isang apo
Oy, last but,
Oy!
pa. Tingnan nyo naman.
last but not the least.
Oy!
Tingnan nyo naman sa salamin pala, Tom Cruise sa Tom Cruise.
Kilala ko yan! Oy, kilala ko yan!
Ayan. Marami itong sasabihin palagay ko.
Oy, oo!
Tere.
Oh.
Ang masasabi ko, unang-una, syempre, salamat sa Diyos.
Oh, ayan, ayan, sige.
Yun!
Yun.
Yun!
Pangalawa, salamat sa nakaisip nito bumuo ng ganto kagandang beach resort.
Ay.
Morong Star Beach Resort.
Yes!
Nag-iisa lang to dito sa Bataan. So pag napasyal kayo dito sa Bataan, yan na dapat ang naka-mindset sa inyo,
Sulit.
Yan.
Morong.
Huwag niyong palalampasin. Morong Star.
Yes!
Marami kasing beach eh.
Oh.
Pero ika nga, pag tiningnan mo sa ano, ang highlight na highlight,
Oy!
Mm.
yung Morong, syempre.
Siyempre, star yan eh.
Shout out.
Walang iba, star yan, siyempre.
Yes! Mm.
Salamat sa Diyos, yun, nagsama-sama kami mga, ka- ah, ah, mga magkakapatid, bonding.
Salamat. Yeah. Banding, banding ba?
Opo, yun. Tapos, mga kapatid, makakatulong pa tayo sa gawain.
Yes!
Yun yung ano doon.
Shout out. Yung pinaka the best talaga doon.
Salamat sa Diyos.
Ako, wala naman ako ibang masabi kundi good luck.
Oy! Wala!
Ingatan na tayo sa pag-uwi. Yay!
Pag-ibig!
Salamat sa Diyos po!
Yes! Boom!
Boom! Panis!